I just got home from work and today is officially my first day of vacation. And ang balik ko, January nine na. Okay. So before we actually have breakfast, let's drink muna this. This is um, a carbo blocker. So this has lychee, acai berry, and mangosteen. I'm really here for, I'm drinking this for um, blocking any carbs that I would eat. So, gagawa muna tayo. So, I drink this cold. I'm gonna put water na hanggang ganito lang. Yeah, so let's drink this para habang uh, nagpe-prepare ako ng breakfast, mag-work na siya. So, you take this twenty minutes before eating. I only take this once a day. Ganito siya. So, namalengke ako bago ako umuwi. And uh, bumili ako ng talbos ng kamote, kamatis, itlog na maalat, ano pa ba? Talong, para ipiprito ko. Pero ngayon, meron akong taba ng talangka. Uh, bumili din pala ako ng daing para igisa sa maraming kamatis tsaka sibuyas. So, we'll prepare that later. Masarap to. As in, it's like lychee juice. Now that we have taken our red lava, um, mag-start na tayong magluto. Meron akong talbos ng kamote. Yan. Okay, ilagay lang natin yan. And maglalagay tayo ng konting tubig. Let's turn on the pan. Tapos, boil lang natin for a few minutes. Takpan natin. So, ayan, kumukulo na. Tulungan lang natin yung ating talbos na mag-wilt. So, akala nyo lang marami yung kanina, no? Ang konti lang nun. So, this is worth thirty pesos. sampung piso isang tali. Grabe, ganito lang kadami. Samantalang nung bata ko, meron kaming ano, uh, tanim na talbos ng kamote sa likod bahay. So this is good. Let's turn off the heat and then i-drain na natin. Yan.
So, lagay lang natin siya dito. So, this is our talbos ng kamote. Let's heat up our pan ulit. So, let's add oil. Ayan. Let's fry our talong. Ako lang naman ang kakain. Uh, pumasok na yung anak ko. So, I fry the skin first. Skin side first. And then, kapag medyo na-char na siya ng konti, babaliktarin ko na siya. There. Get out. Yan. Sarap. Yan. Talong. Babawasan ko ng mantika. Okay. Ito na, yung nabili kong daing. Hinugasan ko na to. No, hinugasan ko. Kasi nga baka may alikabok or what. Hindi ko alam kung anong tawag to. But I like it kasi medyo fleshy siya. So, iprito muna natin. Let's cover. Para hindi makalat yung talsik na mantika. Hinugasan ko para ano, less alat na rin.
Ayan. Ating konting apoy. Let's get our daing. Kung may makakapag-message sa akin kung anong klaseng daing to, please let me know. Hindi ko talaga alam. Okay. Yan. Okay. Now, may flavor yung mantika natin. Magigisa tayo ng sibuyas tsaka kamatis. First, let's do the sibuyas. And then I have a lot of kamatis. Hindi na ako maglalagay ng asin, but we will put black pepper. Nagawa ko na tong recipe na to before, pero I used a different kind of tuyo or daing. By the way, ang kamatis pala, nag-absorb siya ng mantika. So, from time to time, kung kulang, we can add a little bit more oil. Okay. Let's help the kamatis cook by adding a little bit of water. Yan, kita niyo yung color ng sauce. Kailangan yung mahinog-hinog na nakamatis yung gagamitin nyo. And then of course, we can add back our daing. Sama niyo yung mantika, okay lang yan. So let's cover and cook until lumambot yung daing. Yan, nadudurog na yung daing. For a little bit of kick, we're gonna add siling pansigang, siling haba, pampabango, pampaanghang ng konti. So let's balance it with sugar. Two teaspoons. Pinaka-betchin na niya.
And this is done. Ah, sarap. Ginisang daing tuyo sa kamatis. Okay, let's eat.